Magandang umaga, mga kabaka. Welcome to my channel. So, panibagong video na naman po ito. At panibagong kabutihan na naman po. Kung napapansin niyo po, may hawak po akong malaking tsupon. Ito po ay meron po akong padididihin na alaga ko. Hindi po yung ano, yung kambing na yon na maliit. Bali, ito pong makulit na maliit na baka. Ito po ay naulila. Ito yung pinanganak nung February 27. Yung ina po niya ay namatay. Gawa ng lumabas po yung matris po ng inahin na baka. At nabutas po. Oo. Yan, dyan sa likod ko, no, kung anong ginagawa niya. Ay, gutom na. Ito pong gatas na pinapadidi ko, mga kabaka, kay Bear Brand ang pagatas ko sa kanya. Oo, padididihin ko na po. At gutom na. Ganito lang po ang magpapadidi sa naulilang anak ng baka. Kung napapansin niyo po, walang buhok sa ulo kasi sa no, gatas na pinadidi ko nung una. Saka nagkasakit pa po siya nung mag-isang buwan. Halos isang linggo na nilagnat at may sipon. Sa awa ng Diyos, eh, gumaling din. Ginamitan ko siya ng amoxicillin, antibiotic. Bali, tatlong bottle tong nilagay ko dito sa tsupon na malaki. Yung bilis niyang ubusin. So, sakto lang po sa kanya. Yan, ubos na po yung gatas. Oh. Napakakulit po niya. Gusto niya, marami yung papadidi ko sa kanya. Eh, mahirap naman po kung masanay na sa gatas at hindi na kakain ng damo. Kaya lagi kong pinupunta rito sa ano, sa tanim ko na napier para matuto siyang kumain ng damo. Yan. Kinakagat niya na yung ano, kamay ko, mga kabaka.
Pag naulila po ang ano, ang isang anak ng baka, ang mairerekomenda ko po na kuan na gatas, yung Bear Brand. Dahil punong-puno ng ano, vitamina. <clears throat> Tinuturuan ko rin po ito na, ano, na kumain talaga ng damo para kaunti na lang yung ano, yung gatas na ipapadidi ko sa kanya. Kaso nga lang hindi mapag-iwanan dito sa ano, sa <clears throat> pinagpapastulan ko sa mga ano, ibang alaga ko na baka. Saka dito rin yung ano, kapatid niya. Ito pa rin ano, ito po ng ano, ang gatas pa rin ng ano, ang hanap niya. At wala nang laman. Kakabagin pa. Wala namang pong problema sa ano, sa katawan niya. Mataba naman siya, malusog. Dahil maraming vitamina yung ano, Bear Brand. Itong part ng katawan niya ay tumutubo na rin yung ano, yung buhok niya. Ay, nakalbo. Sa paa niya walang buhok. Kain ka ng damo. Green na green pa yung napier eh. Ayaw niya eh. Noon po mga kabaka, eh, naranasan din na rin namin ng ano, ganito, mag-alaga ng maliit na baka. Naulila din yung ano, anak ng baka namin noon. Ang ginamit namin gatas, Bear Brand. Kulit. Ang sistema po ng ano, pagpapadidi sa naulilang anak ng baka, tatlong beses po padidiin isang araw.
Tatlong bottle na yung tsupon ng bata ang gamitin natin ano, ang sukat. Tapos lagay natin dito sa ano, malaking tsupon. Tignan niyo po, talagang <laughs> naghanap pa ng ano, gatas na dididihin niya. So, sakto lang yung ano, tatlong bottle. Laway-laway na yung ano, braso ko. Napakakulit. Pero sana kakain na rin ng ano, ng damo itong baka na ito. Puro gatas ang ano. Buti pa yung maliit na kambing, kumakain na ng damo. Halos magkaedad lang po sila nito. Isang buwan yung ano, yung pinanganak sila. Makulit. Naghanap pa talaga ng gatas. Kain ka na ng damo. Ay. Kaya sa mga ano, baguhan, first timer na mag-alaga ng baka, pag nanganak po ang inahin na baka ninyo, lumabas yung matris, eh, wag na ho nyong patagalin. Ibenta nyo na lang po. Kahit na maibalik sa loob po yung ano, yung matris, may posibilidad pa rin ano, lalabas. Kahit na tahiin yung ari ng baka. Kasi mapipirsa siya. Lalong lalo na pag malaki yung ano, yung anak ng baka. Oh, pati daliri ko dinididi niya na.
Ngayon mga kabaka, meron na naman po kayong natutunan tungkol sa ano, naulilang anak ng baka. Eh, lahat ng pagsubok ipagdadaanan natin mga kabaka. Kaya gawin natin lahat ng ano, ng paraan para magkaroon po tayo ng ano, pagkakakitaan, income. Kumbaga mga kabaka. Oo, kagaya po nito, ginagawa ko kapag merong karamdaman ng alaga ko, punta ako kagad sa ano, sa poultry supply. Tanong ako kagad doon kung ano ang pwedeng gawin ko sa alaga ko mga kabaka. So, yan. Maraming salamat po sa panonood. So, meron naman po kayong natutunan sa aking video ngayon mga kabaka. Maraming salamat po sa panonood.